O ito, mag-react po tayo dito sa sinabi nitong writer na si Jerry Gracio na kinover naman ng mga news. Hindi ko talaga maintindihan itong mga mainstream media outlets natin eh. Kung sino-sino na lang <laughs> yung mga pinopost ng mga quotes eh lalong pinapasikat o lalong kinakalat. Eh mali naman. Okay, ito yung sabi ni Jerry Gracio. Noong may protesta sa Indonesia at Nepal, sabi ninyo, Pilipinas when? Pero nang may nagsunog sa Sogo kahapon, kung ano-ano ang kudanyo. Ayan. So dagdag pa niya, kung dahas ang forma ng pahayag ng mga tinatawag niyong squatter at batang hamog, yun ay dahil matagal na silang biktima ng dahas. Ayaw ko sa karahasan pero hindi ko invalidate ang dahas ng mga biktima ng dahas na bunga ng korupsyon na nilalabanan natin ngayon. Una, Sir Jerry, di ba? I would want to respectfully say na napakamali po ninyo. <laughs> Okay? Wala po kayong kaalam-alam sa sitwasyon. Okay? Masyado kayong nagpapauto doon po sa <clears throat> mga walang hiya na mga gustong manggulo, gustong magkudeta. Na ipagtatanggol nyo pa itong mga batang ito na nanakit ng mga pulis, nanaksak, 'di ba? Naghahagis ng bato, ng Molotov. Ba't yun pa ang pinagtatanggol ninyo? At sasabihin nyo, gagawin nila yon dahil sa sobra na yung korupsyon? Walang pakialam yung sa korupsyon yung mga yan. Sir Jerry, sa totoo lang, yung mga tipo ng tao na yan, sila pa nga yung tipo na tuwing eleksyon, eh tumatanggap <laughs> ng pera, di ba, sa mga kurakot ng mga politician. Di ba? Sa Caracas nung mga nag-riot kahapon, kung isipin mo, Jerry, kung tatanggap ka ng pera para mag-riot, para gumulpi ng pulis, para magsunog ng mga bagay-bagay, para manloob sa Hotel Sogo, ano pa kaya kung simple vote buying lang, di ba? Sila ang problema sa sistema, di ba? Ang problema, sila ay inaabuso ng mga makapangyarihang tao na gustong guluhin yung ating bansa at gusto nilang tuloy-tuloy yung kanilang mga masasamang ginagawa. At totoo lang, Sir Jerry, hindi ka nakakatulong. Nakakasama. Hindi ko alam bakit ka pa kinover nito sa media. Dahil napaka walang isip nung iyong ginawang statement, sa totoo lang. Ha? O, nung nagprotesta sa Indonesia at Nepal, sabi ninyo, Pilipinas when? Diba? Yun ba yung gusto niyo mangyari sa atin?
'Di ba? Hindi ba sa Pilipinas, hindi ba yung mga Kakampinks? Kasi Kakampinks tong si Jerry sa ABS-CBN niya, na writer eh. Hindi ba ang Kakampinks, ang Dilaw, 'di ba naka-root 'yan sa power, sa ano, sa idea ng people power na hindi natin kailangan ng dahas para magkaroon ng pagbabago sa Pilipinas. Hindi ba 'yan yung pinagmulan ng buong idea na kung ano yung ginagawa natin ngayon, people power? 'Di ba? Coming from a Kakampink, coming from someone na doon ng political leaning. Tapos ngayon sasabihin mo, gusto natin ng exactly like Nepal at Indonesia na nanununog ng mga building at nagkakasakitan yung mga tao. Eh, kung ganun sila doon, di ba? Hayaan natin sila, hindi tayo ganun, mga Pilipino tayo. Ayaw nating nasasaktan yung mga kapwa nating Pilipino. Di ba? At kung ganun yung klase ng pagbabago na gusto ni Sir Jerry Gracio, eh, di ba? Yan ang dahilan kung bakit, kumbaga yan ang nagagamit ng kabilang side eh, na para ihirit doon sa mga matitinong mga tao sa side natin. So, sa akin, sabi niya dito, "I will continue to reflect but will not invalidate the people's rage." Walang rage yung mga <laughs> nag-riot kahapon. Mga bayad yung mga yon. Huwag niyong pinagloloko yung mga tao. Okay? Kaya ngayon lalabas, Sir Jerry, makikita nyo kung sino yung mga nag-fund sa mga tao na yon. Kung sino yung mga nag-enable sa mga tao na yon. Itong issue ng riot sa Mendiola, sa Hotel Sogo, hindi ito laban ng loyalista, DDS, Kakampink. Ito ay laban ng mga Pilipino, laban sa mga gustong mag-grab ng power para sa sarili nila. Hindi po ito about yung pinaglalaban nila dahil para kay Duterte, para kay, hindi yan eh. Kasi iisipin ng mga DD, ang gusto nilang palabasin, o mga DDS, suportahan nyo kami. Dahil mga DDS kami, tatanggalin namin si Marcos. Pero ang totoong goal lang nila is to grab power para sa sarili nila. To grab power para maiwasan yung pananagutan nila dahil may mga krimen silang nagawa. Ang goal nila is to grab power para po sila yung mga nasa magandang pwesto, sila yung may mga nasa posisyon para sila makakurakot naman, di ba? Kaya lang sila nagagalit sa korupsyon ngayon, yung mga funder nito, dahil sila yung hindi makakurakot. Kaya Sir Jerry, talagang continue to reflect, pag-isipan mo ding mabuti kasi <laughs> maling-mali yung analysis mo sa buong sitwasyon. Kaya doon sa mga nag-riot, bayad lahat yan. Bayad <laughs> lahat yan. Wala yang pinaglalaban. Wala yang sabihin mo galit sa korupsyon, galit sa ano. Hindi eh.
Eh, para magpabayad ka, para mag-riot, di ba? Wala akong, kumbaga, walang bearing yung opinion mo. Paano mo sasabihin galit ka sa korupsyon? Tumatanggap pa ng pera para manggulpi ng pulis, di ba? Paano ka magsasabi na ikaw ay para sa good government kung alam mong yung mga actions mo, ikaw ay nagagamit ng mga mapagsamantala at gustong mangurakot sa gobyerno? So, Sir Jerry, with all due respect, you are completely 100% wrong sa iyong assessment. And ewan ko kung bakit ka binibigyan ng atensyon ng media, mali-mali naman yung sinasabi mo dito sa iyong analysis doon sa nangyari kahapon, ay nung isang araw, nung Sunday sa Mendiola. Eh, so usually naman, di naman ako pumapatol ng mga ganito sa mga opinion that I disagree with. Kaso delikado kasi, kudeta yung pinag-uusapan nung linggo eh. Di ba? At ang daming pulis na nasaksak, nasaktan. Tapos pagtatanggol mo pa yung mga nag-riot na bayaran naman na hindi naman lehitimong mga rallyista na may concern about corruption. So anyway, mag-isip ka na mabuti, Sir Jerry, okay? Bye-bye.